Hello! So, di ba galing kami ng Calamba, Laguna and bumili ako ng, ano, they call this Kulit's Buko Pie. And let's go ahead and take a look. Kasi, alam nyo, yung kuya ko bumibili din siya ng buko pie and I really like creamy, ganon, ganon. Ito kaya, creamy din kaya to? Let's figure it out. Ito yung sa kanila. Medyo malaki siya. In fairness, mabigat siya. So, I'm gonna slice it and I'm gonna try it to see if creamy din ba. If same ba dun sa binibili ng kuya ko. Yung cream. Pero I think mas hindi. I think hindi siya creamy. Katulad. But it's still, masarap pa rin ito. Ang lalaki. So, I'm gonna slice it pa kasi ang lalaki. Nung bumili ako kahapon, sobrang ano pa nito. Mainit na mainit. As in, init, init na init. Yung malalaki lang yung ano ko. Dodoblehin ko ng slice. So, ayan. I'm gonna try now to see if it's really creamy or not. No. I mean, masarap. Pero, hindi kasing sarap dun sa binibili ng kuya ko. Pwede na rin. Pag wala nang iba. <laughs> More buko din siya. Pwede na rin. Yun lang. Bye-bye.